Yo, isang mapagpalang araw po sa inyo mga paps, mga idol. Muli po, just to share lang po sa inyo, isang video na to na short video. Kanina po, habang bumiyaya ako sa MOVE IT, ay nagkaroon po ako ng konting problema. I mean, nagkasagian kami ni tatay na nakataxi dito sa may domestic road. So bababa ko kasi yung pasahero ko papunta ng CEBU PACIFIC. At nga, medyo hindi kami nagka, ano ni tatay, nasagi ako. O, I mean, siya yung bumangga sa akin at hindi ko rin siya nakita. Kaya gusto ko lang to i-share, hindi to para kumuha ng simpatya sa inyo o kampihan kung sino man sa amin ni tatay. So, humingi pa nga ako pasensya sa kanya. At gusto ko lang pong i-share to para sabihin sa inyo na lamig ulo lang tayo sa daan at huwag nating laging pairalin yung ating karapatan o tayo yung tama. So, pakumbaba lang po tayo. Akala nga ni tatay, pababayaran ko sa kanya. Sabi ko tayo, hindi. So, nais ko lang itong ibahagi sa inyo, just to share lang, napaka-importante rin pa talaga na meron kang camera laging bit-bit sa iyong pagmumotor. Kasi makikita mo doon kung sino may mali. May mali din ako doon kasi nga U-turn slot yon. At ang akala ko ay nagbigay na rin yun sa kabila kasi lumusot na. Pero si tatay dire-diretso pa rin kaya niya nasagi ako. So maliit na bagay lang to, maliit na gastos lang tong nabasag sa akin. So kayang-kaya natin palitan to. Ang importante, hindi napahamak yung aking sakay o yung aking customer at kami, hindi kami natumba. So medyo nagalit na lang kaagad si tatay, nauna yung kanyang defense mechanism na magalit kaysa kasalanan ko. So ipairal lang natin yung ating pagiging mahinahon sa mga bagay kasi wala namang may gusto ng mga aksidente sa daan. Nais ko lang itong ibahagi para hindi para kumuha ng simpatya sa inyo at hanapin ko sino may mali sa amin ni tatay. Ang importante, maayos kami pareho at wala nang dapat sisihin kasi minsan hindi natin maiwasan sa daan ang magkaroon po ng mga aberya. So yun lang po, nais ko lang ito ibahagi sa inyo bilang awareness lang po na kahit na anong biyahe natin, maging mahinahon tayo at huwag tayong iyakin. God bless you all mga paps, mga idol.
Sige ma'am, baba muna kayo. Tay, nakanguso na ako tay kasi didiretso ako dun.
Eh, hindi. Ay, ano, mag-ingat ka. U-turn slot yan. Ano ugali nyo? Sugod kayo ng sugod.
Nanadya ko kayo. Nasa kami, hindi, baba lang po kayo sa likod. Nakanguso na ako nga kuya, ang daan-daan nga rin takbo ko eh.
Ang laki ng U-turn na yan, kaya mag-ingat ka, Brad.
Oo, nananadya kayo tayo, may camera ako oh. Sige, may camera ko ako.
Sige.
Nagbigay na nga po sila dito eh.
Nagbigay. Pwesto ko yan, oh. Ikaw, sugod ka na, sumugod ka na mabilis.
Ma'am, akin ako nasira, hindi po kayo kasi kayo po yung...
Kung susugod ka, maayos, hindi yung ganyan. Bigla mo sinugod yung sunod eh.
Hindi lang naman.
Ang laki-laki na ng U-turn dito.
Ma'am!
So, mag-iingat.
Ma'am!
Kasi U-turn slot to.
Oo nga po, nagbigay na po sila dun eh.
Eh, hindi. Hindi mo katuwira doon, sugod kayo.
Galit po kayo sa mga moto taxi.
Okay lang ba yun?
Ma'am!
Wala ba?
Pwede, picturean mo na lang yan, tapos pagilid na lang tayo.
Hindi ako may kasalanan yan.
Para, ha?
Kaya nangyari yan.
Picturean nyo na lang, tapos pagilid na lang tayo.
Hindi ko ba?
Ha?
Hindi. Pwede yan.
Picturean nyo na lang, kaya magilid tayo, baka nakakabala tayo sa daan.
Sinugod niya eh. Kaya nakasira siya. Ano sasabihin mo, ako mali?
Nagbigay na yung kabila, tapos nakasenso.
Diretso to, oh.
Sige na tayo, okay na po.
Ikaw, umagaw ka ng pwesto.
Oo, sige po, sige po. Ako na po.
Ano lang kayo?
Huwag na po tayo magtalo tayo para tayo naabala sa buhay.
Gilid na lang kayo, doon kayo mag-usap.
Ako nga nasiraan, kayo pa nagagalit.
Anong nagagalit? Kasalanan mo yung pagkasira ko. Wala ka na
Ma'am, i-ano out nyo na po, ma'am. Buti wala man nangyari sa ating masama.
Bakit nakabayaan mo sa akin? Babayarin mo ko? Ikaw ang mali.
Hindi ko naman po sinabi magbayad kayo, tatay. Huwag na tayo magtalo tayo. Hindi po ako nagagalit sa inyo. Tatay, para namang... Tatay ko pa taxi driver din eh.
Kaya ako, na, kumukuha na lang ako ng maintenance.
Kung na okay na, at least wala ako na nangyari masama sa amin, yun na lang po.
Makakaperwisyo pa ako sa gawa mo.
Hindi ko kayo pinagbabayad tayo, huwag kayo magalit.
O, di alis na ako.
Sige na, okay na po. Ako na po bahala tayo. Ang importante, wala nangyari. Kung di nga, huwag mainit ulo tayo, ha? Kasi wala nangyari sa pasahero ko. Hindi na yung nagbibigay eh. Ma'am, drop ko na. Cashless payment naman kayo. Ma'am, pasensya na kayo, ma'am, ha? May mga taxi driver talaga na ganyan eh.
Kaya lang, madali ko palitan yan. Kaysa mga aksidente tayo na malala, dahan-dahan na nga rin pagpasok ko eh.
Buti nga
Galit kasi sila sa amin, no, kuya. Galit yung mga yan sa amin. Okay na po, mama.
namin to.
Ayaw nga pala, sorry.
Kuya.
Malilate na kayo. Si tatay pang nagagalit eh.
Salamat po.
Sige po. Salamat, ma'am. Nakakaawa naman si tatay. O, gaano mo pa.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.